May pa-challenge ako sa'yo ngayon.
Pwede na po. Ah, sir.
Unang gagawin ko to ngayon ha.
Okay, sir.
Meron ako ditong 5 kilong bigas.
Gas. Oo.
Ha? Bibigay ko sa'yo pag kanuka mo yung challenge natin.
Ah, sige, sir.
Madali lang sir ang challenge ko. Huhulaan mo lang kung magkano ang amount ng ipapadiesel ko sa'yo ngayon.
Ah, sige.
Full tank to. May tatlong guhit na natira dito.
Tatlong guhit.
Oo. Hindi naman eksaktong amount. Halimbawa, eh, ang hula mo is 2.5. Ang amount lumabas dyan 2.6, ibibigay ko pa rin sa'yo to.
Ah, sige.
Or kung 2.4, bibigay ko sa'yo. Basta gitna yung hula mo.
Okay. Okay.
Ha? Yun. So, try natin. Si Sir, unang challenge to gagawin. Ano pangalan mo, Sir?
Mark.
Si Sir Mark. So, nasa Shell ako kayo nagpa-diesel.
Oo.
So, may pa-challenge ako sa kanya. Sana makuha mo, sir.
Okay, sir.
Oh, sige. Full tank.
Okay po.
Fuel save diesel.
Wala ko na, sir.
Magkano hula mo?
27.
2.7. So, ngayon, 2.7 yung hula niya, mga kalakbay. Sana makuha ni sir.
Fuel save diesel po.
Fuel save diesel.
Okay.
Okay. Full tank yan. 2.7 yung hula mo, ha.
Oo, 27.
2.7. Sana makuha ni sir. <laughs>
Tatlong guhit po, ah. Nandyan. Tatlong guhit.
Tatlong guhit yung naiwan sa akin. Eh, madalas ka nata dito eh.
Sige, oh.
Kabisado mo ito pag SUV, di ba?
Mamaya mo. Pag ganun.
<laughs> Sana makuha mo.
Bumaba pala.
Ha?
Oo, bumaba pala.
Bumaba, 56 na ngayon eh.
Oo.
<laughs> Oo.
Oo.
May pa-challenge ako. Sana makuha ni sir.
Wala pang ano lang to. 25, 24, oh.
<laughs> Hindi yan.
Ay, si Bossing, vlogger pala.
Malapit na, malapit lang yan.
Boss!
Yeah, oh. Shout out sa inyo mga idol.
Samshell Station, boss.
Oo, dito lang tayo sa ano, Molino Boulevard. Mabait dito, madalas ako nagpapadiesel dito eh.
Magkano ang estimate mo? 2.7?
So, <laughs>
Taas mo, 2.5 lang yan. Dahil mo, pinapalaki yung gas ni boss. 2.5 yan!
Boss, mag-vlog dito eh.
2.5!
Mag-vlog dito eh.
ha?
Mag-vlog din kami.
Oh, sige, vlog kayo.
Oh, shoutout mo kami dyan, boss, ha?
Shout out, shout out.
<laughs>
50 liters.
Magkano na ba yan? 1.5. Ayan, 1.5 na mga kalakbay.
27 yan.
2.7 yung hula ni sir.
Oo.
Oh, 1.6.
Mali mo.
Pero malayo pa yan. <laughs>
27 yan.
Mga ano. Ah, pa pinapawala ni sir.
Oo, kung magkano yung amount. Hindi naman eksaktong amount, basta dumikit lang.
Mga ano, 2, 2, 9, 2, 8.
Plus 100 eh. Plus 100, negative 100.
Hindi, 2, 8 ako dyan.
Wala yan, pre.
<laughs>
27 lang yan, sakto yan. 45 liters lang yan eh, kasi may tatlong guhit pa eh.
2, 8 ako dyan, pre. 2, 8. 2, 8 ako, 2, 8.
Ayan na, 38 liters na, 2.1. 2.1 na yan, oh, ayan, 2.1. Ayan.
Kapit na.
Kapit na.
70 liters lang kasi yan eh.
<laughs> Oo, estimate mo to. Kabisado mo to eh.
2.8 yan.
2-8. 2-8 dyan, pre.
2.7 lang yan, pre.
Kaya lang, nakalimutan niya mga kalakbay yung ano, yung diesel kasi ngayon nagbaba.
Ayan na. Ayun o. 2.7. 2.7 yan, pre. Ayun o. Sakto. Stop mo na.
<laughs> Ala!
2.7 lang yan. Eh. Oh, di ba? 2.8.
28, ayun oh.
2.8 oh.
2811.
2-8 ako.
Yung lumabas.
Oh.
2.7 oh.
2-8 ako eh.
27. So ngayon, ang usapan natin is pagka lumagpas na 100 or bumaba ng 100, bibigay ko sa'yo.
2-8 ako. Resibo nga, pre, bigay mo.
So ngayon, sa automatic mga kalakbay, ang lumabas is
Pasok pa rin, boss. 2.8.
2-8.
2811. So sumobra siya ng 11. Ibibigay ko pa rin yung premyo mo, sir.
Yun! Yun, oh.
Yun.
Yun.
Ah, boss, automatic.
Isagad mo na.
Sagad.
Sagad mo na. Ang galing ni Sir Mark mga kalakbay, ano, nahulaan niya oh. Actually, lumagpas lang siya ng ano eh, ng 11 eh. Pero ibibigay pa rin natin. Ito yung unang-unang challenge na ginawa natin sa mga vlog natin.
Sa ako, yes.
Bossing.
So ngayon mga kalakbay, si Sir Mark, nakuha niya yung first challenge natin eh.
Yun, oh.
So bibigyan natin siya ng 5 kilong bigas.
Yun, oh.
Oh.
Thank you, boss.
Sir, ano masasabi mo sir sa pa-challenge natin? Ah?
Ano lang to, boss, eh, biglaan lang, oh, eh.
<laughs> Actually ito, first time ko talagang ginawa to sa mga vlog ko.
<laughs> Pero thank you.
First time ko gumawa ng challenge.
Ah, boss.
So, eh, thankful pa rin ako nakuha mo at saka masaya ako na makatulong sa'yo.
Oo nga po, eh. Okay, thank you, boss.
So, shout out dito sa ano to?
Sam Shell Station.
Samshell Station sa Molino Boulevard.
Okay, ba.
Murang-mura dito yung shell nila mga kalakbay. So yun, thank you Sir Mark.
Thank you po. Thank you po. Thank you.
Bigyan natin sila ng sticker pala.
Yun, sticker.
Sir, ito yung sticker ko sir.
Thank you.
Yan. So yun, eh nakuha ni Sir Mark, ang galing. <laughs> Ang galing niya, first challenge natin. So nakuha, eh masaya tayo dahil nakuha pa rin ng ano ng ating binigyan ng challenge.